Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 31 ng Marso 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:35 ng umaga, araw po ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa bakit nangyari iyan sa QATAR 17 o ano ang dahilan bakit nangyari iyan sa QATAR 17. Yan po ang tatalakayin po natin dito. At kagabi po ay nanood ako doon kay Kapihan ni Art at Ago. Kwan dito eh, alas 8 ng gabi. <laughs> Isang oras din. Isa yan sa tinalakay nila. Opo. Yung marami talaga ang kwan, marami talaga ang nabubudol o nabudol. Opo. Kaya nag-comment ako doon. Nag-comment po ako doon sa Kapihan ni Art at Ago na marami ang mga OFW na naloko dyan kasi ginamit nila si Mutya Uson. Opo. Si Mutya Uson po ay noong una ay kwan yan eh. Parang ang gusto niyang palabasin, siya ay nagmamalasakit sa mga OFW. Yung may mga complain ay nilalagay niya sa YouTube. Opo, <laughs> ganun po ang umpisa niyan. Hindi ko alam kung OFW siya o hindi naman. Pero nagtataka ako, bakit yun ang content niya? Yung mga minaltrato, yung mga hindi pinapasahod, yung gusto ng umuwi na hindi pinapauwi, parating ganun po ang mga istorya niya doon sa YouTube niya. Tapos, sinasamahan niya ng kaunting sexy dance, ay gustong-gusto po yan ng mga kwan eh, mga OFW eh. O, hinahaluan niya ng bahagya. Nung marami na yung view, nung marami na ang followers niya, medyo ini-introduce na niya si Duterte. Doon na ako nagduda. Kasi, kwan na eh, papunta na ron sa, kwan eh, ang sinasabi niya eh, matapang si Duterte. Oh, Maganda ang Davao. Ang Davao City ay disiplinado. Ganun na ang content niya nung marami na siyang follower. Opo. Kaya ay hindi na alis yung mga follower niya kasi hindi nila alam eh. Maya-maya, iboto natin si Duterte. Ganun na siya eh. Iboto, yun na talaga. Iboto natin si Duterte. Oh, magaling si Duterte. Oh, matapang si Duterte. Oh, disiplinado si Duterte. Ganun na po ang mga content niya eh. At hindi lang po nagwakas doon. Siniraan pa niya <laughs> yung mga kalaban ni Duterte. Maalala ko noon si Binay eh. Si Binay, eh, hinahamon niya ng kwan eh, sa entablado po eh. Na hindi po nangyayari yan. Oh. Hindi nangyayari yan na ang isang artista o isang yung kasi parang artista na rin yan eh, o media people, oo nga, binabayaran sila para tatayo doon sa entablado. Mga kwan yan eh, mga kumikiro, opo, crowd drawer, o, ay bakit niya sisiraan yung mga kalaban? <laughs> Kaya kako iba ito. O, mabuti hindi siya dinimanda. Sinisiraan niya lahat. Kaya nga, ganyan ang nangyari. Maraming diehard. At ito na nga, itong QATAR 17. Yun po ang kinoment ko doon sa, kwan, doon sa kapihan ni Art at Ago. Ang ibig kong sabihin ay, ayan, isinulat ko na dyan, sila ay naniwala kay Duterte. Dahil pagkatapos nung nakuha yung mga simpatya nila, parang Tulfo lang po yan eh. Si Tulfo, kunyari, tumutulong sa mga mahihirap, mga inaapi, mga nasa laylayan, pero wala din eh. <laughs> Wala din eh. Siya lang ang kumikita dyan, si Tulfo. O, kasi aayusin nung kwan, eh, aayusin nung milyonaryo eh. O, huwag ka nang maingay dyan. O, di ba? Ganun lang po yan eh. Si Tulfo ang kumikita lang. Pero nakukuha niya yung mga simpatya ng mga tao kasi pakunwari na gusto niyang tulungan. Opo. Yung may mga problema, yung mga iniwan ng mga asawa. <laughs> Oh, ganun po eh, yung humihingi ng sustento. Ganun po ang kwan eh, ang common na buhay dyan sa Pilipinas. Kaya maraming <laughs> naaaliw eh. Ganun po yan. At ito nga, isa na yan si Mutya Osun. Opo. Ay, pero ngayon ay wala na kasi bistado na siya eh. At Malamang nakita ko po na parang pinagbabayaran na nila yung mga pinaggagawa nila na paninira o panluloko. At ito na nga, itong QATAR 17, napaniwala po ito eh, unabudol ni Duterte. Nagtiwala sila kay Duterte. At may narinig nga ako, hindi naman confirm, sinasabihan daw sila na malakas si Duterte sa Qatar. Opo, malakas daw si Sara sa Qatar. Ganun eh. Ay yung sigurong puno-puno nila. O yung mga, kasi grupo-grupo po yan eh. Grupo-grupo. Hanggang ngayon, namumonitor ko yan na may mga grupo-grupo pa na 15 sila, 12. Ayan. Pag nagsalita ka ng anti-Duterte, ay kukuyugin ka nila. Opo, <laughs> ganun po yan. Aywan ko lang kung mga totoong tao yan o yung iba kasi ay halos wala namang meaning yung sinusulat eh. Ganun. Sa ngayon, yung huling balita ay humihingi sila ng tulong sa gobyerno. Yung QATAR 17. Opo, natulungan sila na makipag-negotiate sa Qatar government, yung gobyerno natin ay yan na nga. Yan na nga ang problema dyan. Pero ganun din ang napakinggan ko dun. Magaling magkomento yung si Kwan eh, si Art. Magaling eh. Parati akong nakikinig doon sa kanya kasi matanda siya sa akin yun siguro ng mga 2 taon o 3 taon. Mas kabisado niya yung history. Opo. At hindi siya nagsasalita yung kung hindi history. Opo. Kaya gusto-gusto kong makinig sa kanya. Naandito rin ata siya sa Los Angeles. Opo, pero matagal siya nagpahinga kasi parang nagkasakit siya. Opo. Yun nga ano, kaya naisipan ko na ito ang talakayin ko ngayon. Bandang alas 9 ng gabi, gumawa na ako ng itong topic ko. At ito nga, yung isi-share ko sa inyo na Bible verse. Opo, ganun po ako eh. Pag humahanap ako ng magandang topic, tapos pag may ma-share po ako na Bible verse, yun. Pero kung wala, kahit maganda yung topic, hindi ko na tinatalakay.
Opo. Pero bago ko po ibigay yung Bible verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong batch number 1, ano? At nais ko po silang pasalamatan. Ito po sila, ano? Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento. Salamat po sa inyong lahat. Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ano? Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Insurrecto, Bonyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan o para sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. <laughs> Ang sinasabi ko po dito ay yung propaganda kasi yan eh. Na-deceive sila dyan. Ako pinag-aralan ko po yan eh. Nung kumukuha kami ng Advanced ROTC sa UP, 1977 ata o 1978. Isang taon po yan. Tinuruan kami ng propaganda movement. Kaya alam ko yan. Ngayon, pag-aralan nyo po yung ginagawa ni Mutya Oson noon. Puro malasakit ay sa mga OFW. <laughs> Puro malasakit. Oh, nagtataka nga ako eh. Pero kinukuha lang pala niya yung simpatya ng mga OFW. Opo. Oh. Ngayon, nung nakuha na niya, kunyari, may topic siya na magaling si Duterte, ganun. Puro ganun naman. Maganda ang Davao. Peaceful nga daw eh. Oh, ang Davao eh. <laughs> Yun. Tapos, nung nakuha na niya lahat, nung naniniwala na sa kanya, iboto natin si Duterte. Ayun. Tapos, ang pinaka ayaw ko na ginawa niya, yung nga siniraan pa niya yung mga kalaban ni Duterte. Yun ano. So, ito po ang kwan ano, ang isi-share ko sa inyo. Lahat ng yan ay makukuha natin dito sa Biblia. Ano ba ang itinuturo ng Biblia sa atin? Ito po ano, sa Hosea 4:6. Ang nakasulat po diyan ay, my people are destroyed. Sa iba, my people are perish for lack of knowledge. Mahalaga po kasi ang knowledge eh. Mahalaga po yan para hindi ka maluko. Kung kakaunti kasi ang nalalaman mo, madali kang lukuhin eh. Ulitin ko lang, ano ba ang nakasulat sa Hosea 4:6? My people are destroyed, or my people are perish for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge. Yung iba kasi nire-reject pa yan eh. Tinuturuan na sila, ayaw maniwala, ano? Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being priest for me. Because you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. Ayan po.
Hindi ba? Because of lack of knowledge, my people perish, sabi po ng Panginoon. Pero dito ay bagamat ito ay sinasabi sa mga priest o sa mga pastor siguro ito ay pero applicable po ito sa lahat eh. Opo, kasi lahat tayo na may tainga eh. O lahat tayo naman ay sa isang punto ng ating buhay ay may napakinggan tayo. Kaya lang ay binabaliwala natin. Yan po ang ibig sabihin niyan. My people are destroyed because of lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being a priest for me because you have forgotten the law of your God. I also will forget your children. Ayan po ano. Ngayon, punta ngayon tayo dito sa 2 Thessalonians. Mabigat-bigat po ito, pero ay talagang ganyan po eh, itong <laughs> 2 Thessalonians, mabigat po ito. At malamang hindi naaabutan ito ng mga pastor o hindi na ituturo o hindi nababanggit. Pero ako ay kabisado ko po ito eh. Ang ibig sabihin dito ay yung ayaw makinig ay hinayaan na po ng Panginoon yan. <laughs> Opo, hinayaan na sila. Opo, yan po ang ibig sabihin niyan, ano? 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 at saka 12 hanggang 12. And with every wicked deception directed against those who are perishing, because they refuse to love the love of the truth that would have saved them. For this reason, God will send them a powerful delusion so that they believe the lie, in order that judgment may come upon all who have disbelieved the truth and delighted in wickedness. Ayan po. Pero ang kukunin ko lang po dito, for this reason, ay ano ba yung reason? Ayaw nga makinig eh. Ayaw maniwala. They refuse the truth. They believe the lie. Iyon po eh. For this reason, ang sabi po ng Panginoon na sinulat ni Paul, ano, for this reason, God will send them a strong delusion. Ay ano ba yung delusion? Yung naniniwala na sila sa mga fantasy.
Walang katotohanan. Make believe. <laughs> Doon sila naniniwala. Parang pampelikula lang sila. Ayun po, hindi nila iniintindi ano ba yung katotohanan. O, delusion. So that they believe the lie. Ayan po. Yan po ang ibig sabihin ng 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 hanggang 12. For this reason nga eh. Dahil dito, ang sabi po ng Biblia, ay ayaw nga nilang maniwala eh. Mas pinaniniwalaan nila ang mga kalukuhan, ang mga hindi totoo, ay ibinigay na sila ng Panginoon dyan. Opo. Bahala na sila dyan. O. Ganun po ang ibig sabihin yan. At ito ay binanggit na naman sa Romans. Para maniwala po kayo sa akin. Ano po ang nabanggit sa Romans chapter 1 verse 28? Inulit po yan. Remember ha, yung mga Romans ay kwan ito. Ang sinusulatan niya dito ay talagang, although na ito ay halos lahat ito ay mga Romans ito, ay pero siguro ito yung magagaling na tao. Opo, yung mga sinulatan niya dito. Kasi itong Thessalonica ay kwan yan eh, parang isang probinsya lang yan eh. Opo, isang probinsya lang yan. O ngayon ay basahin po natin para may idea tayo. Romans chapter 1 verse 28, furthermore, o parang kuan ito, conclusion na po ito. Furthermore, hindi ba? O, yan ang mga paborito po ng mga abogado eh. Furthermore o kaya therefore, hindi ba? O, since they did not see fit to acknowledge God, o hindi sila karapat-rapat eh. Hindi sila kadapat-dapat na, o hindi nila ina-acknowledge ang God ata ito, ang ibig sabihin. Since they did not see fit to acknowledge God, He gave them up to depraved mind. Ayun nga, ipinagkaloob na sa kanila ang kaisipan na wala. Walang kwenta. <laughs> Hindi ba? Ayun po. Ay kaya bang gawin ng Diyos yan? Ay kaya po ah. Ay siya ang gumawa sa atin eh. Ipinagkaloob na sila. Ay parang itinakwil na sila. Yan po ang ibig sabihin yan. Kaya huwag na po tayo magtaka kung mayroong QATAR 17. Huwag na natin pagtakahan yan kasi nga ipinagkaloob na sila eh sa depraved mind. Oh.
To do what ought not to be done. O, gumagawa nga sila, hindi ba? Gumagawa sila na dapat hindi nila dapat ginagawa. Dapat sumunod sila sa governing <laughs> authority ng Qatar. Yan po eh. At yan nga ang topic ko kahapon na ginamit ko na ay alam naman nila yung Romans 13 eh, obey governing authority eh. Ay bakit hindi nila ginagawa? At nagwiwilga sila. Hindi ba? Ay lalo na yan kung may dala pa silang speaker at saka banner o tarpaulin o ano yan, mga placard, ay <laughs> bawal na bawal po yan. Bawal na bawal po yan. Opo. Ang experience ko dyan sa Saudi Arabia ay huwag kang lalapit sa mosque pag nagsala sila. Yung sala, yung mananalangin na sila. Kasi ayaw nila na hindi ka papasok, papapasok, <laughs> iikuan ka nila. O, ganun. Hihikayatin ka nila na magsimba, <laughs> ganun. Pero ay kami, o kaya lumayo. Pinapalo talaga nila kung naandun sa hagdanan o doon sa paligid ng mosque nila. <laughs> Pinapalo nila, ayaw nila eh. Ganun po yan. Opo, at legal po yun sa kanila. Opo. Mga yantok ang pinangpapalo nila. <laughs> Basta huwag ka mag-standby doon sa malapit sa mosque nila kung nagsasala sila. Tawag nila dyan, nagpre-prayer sila. 6 na beses ata sila nagpre-prayer eh, sa isang araw eh. Ngayon ay itong mga Qatar 17 ay grabe yung ginawa nila. Bakit sila magwiwilga? Oh. At ang pinaglalaban nila ay wala naman yun eh. Nadala lang sila sa panluloko. Yung, aywan ko kung sino ang mga handler nila yan. May mga handler yan. Opo. Na niloloko sila. Kaya nga ito nga ang nangyari na furthermore, since they did not see fit to acknowledge God, He gave them up to depraved mind. Ipinagkaloob na sila. Ay sa iba nga, eh, ipinagkaloob na sila sa demonyo eh. Opo. Sa ibang kwan, hindi ko lang mahanap kagabi eh. Ipinagkaloob na sila kay Satanas. Ay napakatindi po niyan. Nakasulat po yan sa Biblia. Opo. Oh. Eh dito ay depraved mind lang. Ay pero ganun na rin po yan. Wala na, hindi na nila alam ang kwan eh, ang tama at saka mali eh. Ganun po. O sige po at sana na na-answeran ko yung question ni Art at Ago, nagtataka rin sila. Ay ako rin, nung kahapon, yan ang topic ko, nagtataka ako, bakit mayroon pang naluloko yan? Hindi ba? Ay ito nga ang reason dyan. Opo. God gave them up to depraved mind. At saka yung Thessalonian kanina, ayan, basahin ko na naman, ano, for this reason, yung ayaw nilang maniwala sa Diyos ay. At yung minumura ang Diyos, pinapalakpakan nila yan eh. O, ayan. Kaya, for this reason, God will send them a strong delusion, hindi ba? O. Parang wala na sila sa kwan eh. Wala na sila sa katinuan. <laughs> Ganun po ang ibig sabihin niyan. O sige po, ano, at bago po ako mag-umpisa, ay nananalangin po ako sa Panginoon na sana yung tayo ay mabigyan ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.